Hi guys, good morning. Balik probinsya na naman tayo. Ito ang daanan namin dito papuntang probinsya namin dito sa Cebu. Ayan. Maganda kang tanawin. Ano? Ah. Ganda-ganda ng mga tanawin dito sa Cebu. Ayan. Tingnan nyo mga guys, oh. Ang lalim. Grabe talagang init. Yung mga kahoy doon sa bundok nangamatay dahil sa init, oh. Tingnan nyo mga guys, oh. Oh, kulay brown na, hindi kulay green. Kawawa naman yung mga kahoy dito. Ayan mga guys, oh. Grabe talagang init ngayon.
Sa ngayon, isa sa pinagkakaabalahan ni Alden ang ongoing na taping ng biggest family drama series ng twenty twenty-four na Pulang Araw. Naintindihan at minahal na nga raw niya ang kanyang karakter sa serye. First time niya rin ito maka-eksena si Kapuso Drama King Dennis Trillo.
Ano, ang dalawang alaga namin, ayan. Ayan si Bangki. Tapos ito si Doydoy. Ito si Doydoy, yan si Doydoy. Ah, lagi yan sumasama sa amin. Tuwing aalis kami, tuwing uwi kami, at pupunta kami doon sa Cebu.
Sa kabila ng pagiging busy,
Kasama talaga yan. Pag ayaw nilang, so, pag hindi namin sinama, hindi yan sila kakain.
ni Alden ang kanyang kalusugan. Kasama kanyang
Yung dalawa na yan, ayan oh.
si Alden ang kanyang running gig sa social media. Libo-libong netizens ang nai-inspire at natutuwa. Bukod kasi sa tulong nito ang well-being sa kanya, paghahanda rin daw ito para sa isang matagal ng pangarap.
Ganda ng mga tanawin dito mga guys. Ano, ayun oh, nagpicture-picture pa sila, you know. Kaso yung mga halaman namamatay sa init. Ilang buwan na dito hindi umulan.
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings.
Alike.